Balitang NBA mga kabasketball, Lebron may sinabi patungkol dito kay Kobe Bryant panahong magka-teammate pa sila sa Team USA. Pag-usapan nga natin yan mga kabasketball. Ito ngang si Kobe na kinokonsidera na one of the greatest player sa kasaysayan ng NBA ay nananatili pa rin sa puso at damdamin ng mga fans ng basketball. Bagamat 5 taon na ang lumipas, ang kanyang matinding impluwensya sa larong ito ay sariwang-sariwa pa rin sa isip ng mga tao. At isa sa mga laging nagpapaalaala sa halaga nitong si Kobe pagdating sa basketball ay walang iba kundi ang kapwa niya MVP na si LBJ. Binalikan nga nitong si Lebron ang historic run ng Team USA noong 2008. Pinuri nga nitong si James ang naging impact ni Bryant sa team na ito. Punong-puno nga ng mga NBA stars ang kuponang yon mga kabasketball. Lebron, CP3, Dwyane Wade, Melo at marami pang iba. Ngunit ayon dito kay LBJ, si Kobe raw ang naging missing link ng team na ito na nagtulak sa kanilang lahat para galingan at mag-champion. Nagbigay nga raw si Kobe ng sense of seriousness sa kuponang ito ayon kay Lebron dahil alam nga raw nilang magiging committed itong si Kobe at hindi sila pwedeng maglaro lang ng basta-basta, ay mas nagseryoso nga raw silang lahat at pinilit maabot ang level niya. Kaya ang naging resulta mga kabasketball, undefeated ang Team USA noon at talagang tinambakan lahat ng mga nakalaban nila. Sa average ay halos 28 points per game ang lamang nila sa bawat laro. Ganon sila kalakas noon mga kabasketball. Hindi nga lang naglaro ng basketball itong si Kobe, kundi nagset talaga ito ng standards na sobrang hirap abutin. Binago niya raw ang kultura at hinding-hindi raw yan makakalimutan ng mga fans, lalo na ni LBJ. At ngayon paparating na nga ang panibagong season ay may challenge nga raw na naghihintay para dito kay Lebron. At yun daw ay yung maging parang si Kobe na veteran mentor para dito sa bago niyang ka-teammate na si Luka Doncic. Nagsisimula na nga raw ang era nitong si Luka sa LA at si LBJ daw ang makakatulong sa kanya ng husto. Bago ito magretiro, siya raw ang may kakayahan na maipasa kay Doncic ang lahat ng natutunan niya kay Kobe at sigurado raw na mas magiging malakas pa itong player kung sakali mang makukuha niya ang mentality ni Bryant. Ang legacy nga ni Kobe ay patuloy pa rin na nabubuhay sa mga players na kagaya ni LBJ. Naturuan nga ni Bryant si Lebron kung paano seryosohin ang basketball, paano maging mahusay na leader at paano mag-set ng standards sa larong ito. Ngunit ang tanong nga dyan mga kabasketball, kung kaya-kaya ni LBJ na ipasa dito kay Luka Doncic lahat ng natutunan niya kay Kobe at kayanin pa kaya ng team ng Lakers na makakuha pa ng isa pang championship bago magretiro itong si Lebron. Mag-comment down below mga kabasketball and don't forget to like, share, subscribe at i-like ang ating Facebook page. Salamat sa panonood mga kabasketball.